Sasagutin ko, ano yung mga issue mo sa akin? Nabanggit mo, jueteng. Sabihin ko sa'yo, on record tayo mag-base lahat. Kung gusto kong jueteng, panahon ni GMA, madami akong makukuha. May kinuha ba ako maski isa? Magtanong kayo sa mga may-ari ng STL, yung mga nagpapajueteng nung araw, doon sa bayan, sa probinsya ni Presidente. Wala akong kinuha. Kung interesado ko, ang dami kong nakuha. O, yun ang sagot ko sa jueteng. Ano pa ang issue? Ang dami pong binabato na hindi totoo. Ano pa ba yung mga issue niya? PCSO. PCSO. <laughs> Ikaw nagsabi yan, ha, girl? Miss Claire <laughs> Castro. Ikaw nagsabi, ano ba meron dyan? Bakit yun ang gusto mo? Bakit yan? Director. Bakit pinagpipilit mo, director? Hindi ko po pinagpipilit. Inoffer yan dahil ang sinabi sa akin ni First Lady noon, ikaw nagsabi, ah, si First Lady noon, there must be something for Manong Chavit, ang laki na tulong. PCSO o PAGCOR. Kinongratulate pa ako yung mga kaibigan niyang babae sa mga barkada niya sa Bacolod. "Manong, congratulations, binigay na pala sa yung PAGCOR." Oh, mabuti naman para ibigay ko sa mga mayors kako, para ang dami tumulong kasi. Hindi rin binigay, binigay sa iba. Okay lang, nagtampo ba ko? Antay, mag-antay pa rin ako. Antay, antay, antay. O kung hindi, PAGCOR, PCSO, wala rin. O, ito na. Nagtampo ba ako? Hindi. Antay pa rin ako. Pinag-antay ako, antay pa rin. Pumunta sa bahay ko si Milyonaryong Robles, chairman ngayon ng PCSO. Milyonaryo na raw, kaya tawag ko diyan, Milyonaryong Robles. Pumunta sa bahay. "O, Manong, gusto kitang tulungan, ganito, ganito. Eh, ibibigay ko sa iyo ang, magantay ka lang." Antay. Oo. Bibigay ko sa iyo ang Laguna at Batangas. So, salamat naman para maibigay ko sa mga mayors na tumulong. Nung ibibigay na, tapos na ang, antayin mo lang na matapos ang kontrata, nung tapos na, kinausap ako, "Kailangan kausapin mo sa taas." Bakit? Eh, may instruction sa taas eh, na ibibigay sa iba. So, <laughs> sino?
Yun daw, doktor niya at saka meron pa. Hindi ko na sasabihin yung iba. Sosyo-sosyo sila. Oh, nagantay ako, nagtampo ba ako? Antay pa, antay pa rin ako. Antay ako ng antay, lahat ang sinabi, 3 taon na ako pinag-antay. Antay. Eh, antay Marcos na ako. Pinag-antay ako eh. So, yun ang sagot ko sa PCSO at pinagsasabi, wala akong interest, girl, sa PCSO, director lang. Na sinasabi mo, eh, interest. Anong pinag-iinteresan mo dyan? Sila nag-offer niya, director lang. Dahil yun ang bakante noon. Isa-isa, nag-appoint. Oh, meron na naman na-appoint. Sabi ni Presidente mismo, baka naman malaki ano, hindi, director na lang daw. O, director, okay. Madali yan. Libo yan, dami yan. Oh. Sabi naman ni Secretary Lagdameo, ako bahala. Director lang ng PCSO, ako bahala. Antay ka lang, antay ka lang, antay, antay, antay. Isa-isa, may na-appoint na director. Isa, <laughs> tawag na naman ako. O may na-appoint na, wala naman. Ako bahala, Manong. Antay ka lang. May na-appoint na naman. Nagkita kami, ako bahala. Maantay ka lang. Hanggang napuno. To cut the story short, napuno. Ayun. Hanggang ngayon, wala. So, wala silang isang salita. Kaya ikaw, girl, dapat <laughs>